Hello, magandang magandang hapon sa ating lahat. Lalong-lalo na yung mga viewers, mga subscribers na sumusubaybay sa aking YouTube channel. Magandang magandang hapon sa ating lahat. Mga O F W, yan. Magandang magandang hapon sa ating lahat. Nandito na naman ako kina Angela at uh, Kathleen. Pero si Angela wala pa. Uh, <clears throat> kasi uh, nag-chat yung si Kathleen sa akin na uh, hindi daw nakapunta sa school. Ay Kathleen, bumati ka rin sa mga viewers natin. Bumati ka rin sa mga viewers.
Magandang hapon mga viewers.
Oh, ano pa? Hindi daw nakapunta sa school kasi wala daw siyang allowance. Eh, kasi hindi naman nila, hindi naman sila nagchat-chat sa akin. Pero kanina, bukas sana ako punta dito. Pero sabi ko na ngayon na lang kasi bukas meron na ako puntahan kasi palagi akong lumalabas at saka nagka-busy-busy ako ng dalawang linggo. Kaya noon birthday ni Angela, hindi na ako naka, minsan lang nakapunta na ako dito. Yan na lang yata eh. Oo. Uh, yan na lang punta ako noon sa li, Sabado, Linggo, sa hapon, gabi, punta ako dito. Uh, nagpa-edit ako <laughs> sa kanya sa vlog namin. Uh, nandiyan na si Angela. So, uh, kaya ngayon, hindi na pumunta ako dito para maghatid na naman ng uh, kunting uh, allowance nila. Kasi alam ko na uh, kulang-kulang si sa allowance, lalo si Kathleen, hindi na, hindi daw nakapunta kanina. Si Angela half day daw. Sabi ko, bakit nag half day ka? Eh, sayang lang naman yung half day. So, uh, ngayon, uh, <laughs> nagbigay na naman ako ng uh, konting tulong para, tulong para sa kanila, para itong mga dalawang bata. Kaya hindi na, hindi ko na patagalin. Uh, kanina pala mayroong pumunta sa bahay na ano, na O F W na nakita niya yung vlog namin. Uh, sana naman na matupad niya yung sinabi niya sa akin. Hindi naman, hindi galing sa akin, kundi sa kanya. Nakita niya yung bata, kung lalaki daw, yung kapatid ni Angela, yung tatlong, uh, tatlong buwan pa lang. Eh, sabi ko naman na, uh, oh, tatlong buwan pa lang yun. Gusto niya daw magbigay ng tulong na damit daw. Uh, hinihintay niya yung, yung uh, package galing sa abroad kasi galing sa Kuwait yun. Pero hindi niya, ayaw niyang pangalanan. Ang pangalan niya, ayaw niya. Pero okay lang naman kasi punta naman sila sa bahay. Sana matupad niya rin yon. Baka sabi niyo na sabi-sabi ko lang, pero mismo na sina, na na pumunta sa bahay. Hindi ko lang kwento-kwento ito. Sana matupad niya naman. Kasi parang naawa daw. Eh, sa, sa, sabi ko naman na kahit na wala naman binigay sa akin, ang nagpasalamat na lang ako sa kanya. So ngayon, hindi ko na patagalin. Bigay ako ng pera itong bata na allowance nila. Hawakan mo niya. <laughs> One, two, ah, bilang ka ha. <laughs> Three, four, five, yan. Ah, limandaan lang <laughs> ibigay ko. Si Kathleen rin, si Kathleen. Si Kathleen. Bilang na, Kathleen.
One, two,
Oh. Three, four, five. Yan. Ah, yan ang allowance si Kathleen. Dapat bukas mapunta na kayo sa school, ano? Huwag niyong sayangin yung opportunity na kaanong masasabi ninyo?
yes, sir. Maraming maraming salamat, sir.
Si Angela.
Maraming maraming salamat sa mga binigay mo, sir. Uh, malaking tulong na po sa aming magpinsan, sir.
Okay. Si Kathleen. Sabi mo na. <laughs> Tawa-tawa lang si Kathleen eh. Yan lang, hindi. Eh, bigay ng may kapal. Ah, sa blessings na bigay nila sa akin. Ah, ayan, eh, anuhin mo naman yung sinasabi ko na anuhin mo naman yung pera. Kasi yung pera, eh, ano no, ah, lumipas lang sa katawan yan. Ang dali lang, pandalian lang yan. Pero yung pagtulong sa tao, yung pakikaibigan, pang lifetime yan. Oh, hanggang, hanggang sa dulo ng walang hanggan yan. Hindi mawawala yan. Hindi ka nila makalimutan. Yun, pero yung pera, kahit libo ang pera mo, kung sayo-sayo lang, mawala rin yan. Kaya ayan, uh, isip ko na ganun. Kaya sana uh, manalangin kayo lagi sa ating Panginoon, ganun rin sa akin. Uh, sa mga blessing na binibigay niya, nagpapasalamat po ako sa mga viewers, viewers pa na sumusuporta sa ating YouTube, ano, sa ating YouTube channel, Bong Mariano YouTube channel. Maraming maraming salamat rin po sa inyo sa hindi sawang uh, panunood sa aking in-upload na video. So, uh, ano rin masasabi niyo mga viewers natin?
Salam, sana mapanood nyo itong vlog namin at suportahan nyo lagi at mag-like, share, mag-comment at subscribe.
Mag-subscribe. Ayan. Kaya ito, uh, uh, yung sinabi ko nga na pag may grasya ako, may may blessing, uh, pumunta ako dito para makatulong kasi nakulang na dalawang linggo na nakapunta dito, hindi na pamali eh. Mga twelve days, ten days, nandiyan na si tatay ni Angela. <laughs> Dumating na kasi nagtatrabaho naman si tatay niya. Mabait ito eh. Alam kong galing nito eh. Alam kong galing nito ang tatay nila kasi Ewan ko lang kung anong masasabi nila pag pumunta ako dito. Pero sinasabi ko na deserve, ang, deserve ko ang aking ginagawa sa mga pamilya nila o sa mga anak nila. Walang ibang uh, uh, layunin ko dito, walang ibang purpose ko dito kun, kundi tumulong lang po. Kaya sana naman na meron din na makasilip sa mga vlog nitong dalawang bata. Kaya ito si Kathleen, hindi daw hindi nakapunta sa school kasi kulang ang kanyang uh, suporta, ay kulang yung kanyang uh, allowance. Ganun din kay Kathleen. Kaya tayo dito ko na lang dumaan para makita kanila. <laughs> Mahiya si tatay. Dumaan doon sa kabila yung tatay ni Angela. Kaya pero okay lang naman, sila nakaintindi naman kasi alam nila na aking ginagawa para sa kanila nung birthday ni Angela. Talagang anong saya ko rin kasi hindi na kami nakapag-vlog, hindi na tayo nakapag-vlog, no. Yung tatay ni Angela, hindi na tayo nakapag-vlog, no. Hindi na, nagmula noon, hindi na kami nakapag-vlog kasi busy na ako. Kaya ganun, palagi ako na biyahe, palagi ako sa, meron akong ginagawa rin sa bahay. Kasi kahit gabi, pag, pag mag two thirty na ako, hindi na ako makatulog. Uh, cellphone na hinahawakan ko kasi nag, uh, minsan na, nagkukumens ako sa mga mga friends ko, mga dito sa mga friends ko rin sa YouTube. Doon kami, nagpalitan kami ng mga mga reply, mga comments. Palagi rin ako sa kanila. Alam nila yon. Kaya maraming salamat. Sila, si Rodrigo Rosatase, lahat mga mga Barcia, ano to, uh, ano to, kalimutan ko eh, basta mga vlogger na iba, si si Maria Fe, marami sila eh. Hindi ko lang ma <laughs> mabasa, binasa ko nito pero ang dami, hindi ko matandaan. Yung hindi katulad sa akin na parang madaling kabesa, yung aking pangalan, Bong Mariano, <laughs> dali lang. Pero yung iba kasi, hindi ko talaga ma, parang kwan kasi, hindi ko ma talagang maano kasi, eh, pa, nagsisilpo, parang dugtong-dugtong. Pero alam, alam na ninyo yan na kayo ang aking binabati. Alam na ninyo na sa suporta natin, alam ko yun, palagi ko akong nag, nag-aalungkat sa atin na mga, mga comment. Kaya maraming salamat sa mga suporta na hindi kayo magsasawa. Ganun rin sa akin, hindi ako magsasawa sa inyo habang ako'y uh, sinasabi ko na habang ako'y nabubuhay. Uh, nandito pa rin ako. Sabi ko nga, eh, parang siguro hanggang, sabihin ko na lang na hanggang kamatayan, <laughs> ito na lang yung ginagawa natin, mga kapatid. Kaya noon, meron akong bagong upload na awit dyan. Ang pamagat ay uh, Sa Paskong darating. <laughs> Yan, nandyan na. Meron pa susunod, baka mamayang gabi o uh, ano, baka sa ano, madaling arawan i-upload ko yun. Kaya suportahan nyo rin yung mga, hindi na ako na nag, awan, hindi ko na, hindi na ako nakapag-record-record sa kwan minsan. Kasi busy ako. So, uh, hanggang dito na lang ang aking uh, vlog na ito. Ano masabi mo, Kathleen? Ah, sabi mo sa mga kwan natin, magpaalam na kayo. Magpaalam na kayo para kwan, para mamaya uwi na na rin ako, ganun. Ah, paalam na kayo, Kathleen. Para hindi masayang yung ano. No? Paalam ka.
Um,
Oh. Ah, bye-bye sa inyong lahat. Ah, ah, mga viewers.
Bye-bye sa inyong lahat, viewers, at sana hindi kayo magsawa sa, sa vlog namin.
Ay. Ah, eh, Angela.
At suportahan nyo lagi itong vlog namin.
Mga video namin.
Yan.
Sana may makakita yung mga video namin at sana makatulong po kayo kahit konting tulong po sa aming magpinsan.
Yan.
Sana
Yan ang
Yun lang po.
may
sinabi ni Angela.
Salamat.
Baka meron naman makasilip sa vlog nila para matulungan natin. Ako nga, sinabi ko nga, eh, nagsasakripisyo ako sa dalawang bata ito. Alam ko na kung hindi ilan, ilan araw hindi na makapunta dito, naubos na yung ano lang naman yung may bibigay ko. Kunti lang naman. Ayan, ngayon lang sakta five hundred. Sila, eh, yan na kaya ko, yung blessing lang yung ibibigay sa akin. Uh, kaya sabi ko nga, anuhin mo yung pera, wala ka ng kaibigan. Kasi yung pera, wala yan. Parang pandalian lang yan. Pero yung pakikisama, pakitutungo sa kapwa-tao na makatulong ka, habang buhay yan na dinadala nila, dinadala mo rin. Kaya iyan ang katwiran ko sa buhay. Kahit tayo ay meron may edad na. Kaya parang hinahabol ko lang yun. Habang ako'y maka, maka, makamotor pa, sinabi makabiyahe pa ako, sige. Gagawin ko yung nararapat na na alutuntunin ko sa buhay. Yung talagang makaya ko. So, uh, hanggang dito na lang ang aming vlog nito. Si Nanay ni Angela, naka ano ng bata. Yan. At uh, maghintay rin, baka sakali i-ano nila sa akin yung ano, yung uh, sinabi nila sa akin na uh, damit yung bata na galing sa abroad. Kasi yung yung magbigay, nakarating na one week na. Kaya tignan nyo naman, so, nagsakripisyo sa akin, pumunta sa mismo sa bahay. Oh. Kaya salamat ako sa kanya kasi ayaw niyang pangalanan eh. Pero salamat ako kaya so hanggang dito na lang aming vlog nito. Bye-bye sa inyong lahat, mga viewers, mga subscribers uh, na sumusubaybay sa amin. Yan. Uh, Oh, sige, sige. Yan na. <laughs>